Yun mga idol. Welcome back mga idol. May pupuntahan tayo ngayon mga idol, ano? Ibang adventure naman tayo ngayon sa araw na to. Kasama natin yung mga tropa natin. Mga astig nating mga tropa mga idol. Yun.
Jadi. Hmm.
Yun mga idol. Dito na tayo sa sapa mga idol.
Ang kuan pa dyan ni Rinaldi.
Dito daw sila nangapa ng nakaraan mga idol. Try natin ngayon kung may makukuha pa tayo. Ang daming sa bunga ng saging dito mga idol.
Ano ang pindutin mo na lang. Mm. Magayon tigdi para ano? Maratan digdi gibong payag-payag. Tapos duman kabasan. Buk mana digdi na oh. Buk panigdi ka.
Agoy!
Unto duman na kayo to.
Uy!
Tao?
Laki mga idol.
Tao na no?
Napakalaki mga idol. <laughs> Ang laki mga idol. <laughs> Yun yung mga idol oh.
Utarom ka ng asang.
Ang talim ng hakasang niya mga idol.
<laughs> Dakulaon.
Eto na yung pinakamalaki mga idol. Ang taba niya ba mga idol oh.
<laughs>
Oh. Mga idol oh. Ala ah. <laughs> Meron pa mga idol.
Ikaw mo ko sa nagamitan eh.
May hito pa yun eh. May nakapa akong hito. Hanapin ba natin yung mga idol? Ang laki mga idol oh. Kalain mo to mga idol oh. Dito pala sila nag...
Kita
Kanina, mayroon talagang ano.
Taba!
Ilag ito sa balde.
Ulit ulit di oh.
Ay baka, wala na kitang panlimas ping. Yan mo lang. Aray ko, ang talim ng hasang niya. Yan mo lang sa daga. Limasan ta pa niya magpapatuloy.
Tinarapaan.
Kita sa dua ka pabuko.
Yan digdi sa taas.
Balde ping. May hito, may hito. Hito ito nasa
Daik daik expect na.
Nag
natanggal kung may ano, may burumot.
Dara ko dakulaan pa na ito.
Yaw pa digdi. Tiraran pala nagsinati sa kan dua.
Klaro. Pinagbarangga sa palit ni Pinoy.
Nagbarang ka sa ano ko, sa itaas ko.
Nagralaw pa nga eh, digdi oh. Ah, butol sa pangako tayo ni may pagpitik. Nung nakulangan ito, nasa pagkakado. Mayada ko digdi. Dati naman, ako man ang pagkasapakatayin ko ang aroan.
Eh, astay ko ng mga ina.
Puyo.
One down.
Ano ka dabi? Ano pala nila?
One down.
Pero baga akong net.
Duwa ka man pala. Duwa ka man sa nagdara.
Meron pa mga idol oh. Di ko lang alam kung anong tawag niyo dito sa isda na to mga idol. Ala, tumawa pa sa, sa camera.
Ini to ilag di gito.
Agay ko.
To.
Agay.
Ilag di
Buko, nanarkan sa nako kami sa bubon.
To.
Iya, bago dyan. Minute ako dito.
Ano?
Dito sa amin mga idol, puyo.
Uy, halo.
Puyo ang tawag nito sa amin mga mga idol ano. Napaka ano ng ano. Ang tinik, ang daming tinik pati sa may hasang mga idol ano. May tinik.
Yung pala ng puyo. Hmm, one down. Hello. Uy,
Piripitan mo lang ito. Ito mga idol. Oh. Ito mga idol.
Kulpuganaan. Ako makulpugo.
Pa. Dito pala yung lungga nila mga idol.
Yan na, dala na. Sabi pa.
One down. Tigbak. Do. Oh, doon.
Agay!
Uy! One down.
Dito pa mga idol. Dua pa.
Naglalayo. Dali. One.
Talaga mo ta sa
Mayo. <laughs> Yes. Oh, gone. Sama na.
Bakit ng ano? Ano yung mga idol oh.
Malimas pa digdi.
Eh, dito mo.
Do, nakabuhi digdi.
Ay!
Malimas. Kada ka na.
Hindi naman dyan. Huwag duman anak kitang ibang ano.
Ano, sa laki ng tuyo.
Lipat tayo mga idol sa ibang spot.
Ang pagkain na.
Ito pala yung huli natin mga idol oh.
Yan, oh.
Kalahin mo yung dalag na yan mga idol. Ang laki. Grabe.
Ay, basag. Basa lang to. Ito man ang gado. Sayang.
Ngari.
Hmm. Dito daw makakaunto. Hindi yan to, may big one, oh.
Kinuha niya?
Alam mo kung may gwapa ngayon.
Uy.
Diba? Isip niya dyan, oh. Ay, ang kaisan. Ang sabi. Mm.
Ito, oh. Just lang.
Yan mga idol. Meron tayong nakuhang kasili or palus. Kaya medyo mal maliit mga idol no. Yan mga idol oh. Sige bul. Paano bul? Yeah. Yan.
Cute man.
<laughs>
Ay, alam tikdag.
Lolo, wala ka na. <laughs>
Hala! Cute ini. Ay! Kamot ko ito. Cute.
Yan, ala. Yan, ala. Yan.
Wala na sunono na ini.
Pagkakawala ng mga idol ni Nicole mga idol. Muntik pang makawala mga idol.
Putik ngagat pang ama.
Muntik pang makawala mga idol.
Eh, ito saro diging sira.
May hipon mga idol. May pangsahog tayo sa pangsahog tayo sa gulay mga idol.
Dara lagi dyan.
Ito pa mga idol.
Ay,
Aruan.
Ba?
Ay, sira.
Ano yun?
Ya ako.
May galuan oh.
One fine eh.
Lay na.
Pambugso sa bayong oh.
Iyo.
Ito pa nagkinaon ni, buk ni Bunsing oh.
Pati sa tao.
Wala ito din na niyo gold luminigid pa.
Naka, lagi itong kukuhan.
Tumbaan.
Kain tayo mga idol ng ano?
Saging.
Saging.
Lo gadi gibuk ng hipon buk oh.
Bali ito yung mga nakuha natin mga idol. Oh.
Hmm?
Meron tayong suso mga idol.
Oh, anan buk. Uy, ano nuan? Linga kita.
Sira mo na.
Uy, sa cellphone ko boom.
Ang lalaki ng suso dito mga idol. Oh. Sarap nito pang sahog mga idol sa gulay.
Ay, dakulong ka naman sa ibong.
Ito yung isda natin mga idol. Oh.
Kuha na Jilin, di na.
Ito yung mga isda natin mga idol.
Natulog pa ako.
Tapos
May weird ka pabuk na ako.
meron tayong pako mga idol. Tapos may ano din dyan mga idol, may hipon. Hipon. Tapos ito yung pako natin mga idol. Oh.
Tara nandig day.
Meron pa tayong pako mga idol. Ito mga idol. Oh. Sarap nito mga idol sa kilaw mga idol. Oh. Talbos na talbos mga idol. Oh. Fresh from the farm. So yun mga idol. That's all for today's video mga idol ano. At yun mga idol. Pauwi na tayo mga idol. Maghugas na tayo mga idol ng ating mga katawan. So yun mga idol ano. Ito yung dala natin pa uwi. Meron tayong pako mga idol. Sarap nito mga idol sa kilawin mga idol ano.
Ibuko niya, tanong man din ako andyan.
Sarap niyan.
Dangaw.
Mama.
Tapos yung ano natin mga idol.
Kaya paglalabog.
Yung isda natin mga idol oh.
Ano ang pandok mo?
Laki ng ano natin dyan mga idol. Dalag. So
Ting, kamnawi.
Ang sa pisngi mo.
Ano may pang...
Yun mga idol ano. Maraming maraming salamat sa mga So yun mga idol. Maraming maraming salamat sa mga subscriber natin dyan mga idol.
No?
Sa mga solid supporter natin dyan. At kung bago ka lang sa ating munting channel ano, paki-subscribe, paki-like and share mga idol ng ating mga videos mga idol ano. Marami pa tayong gagawing mga adventure mga idol ano. So yun mga idol, ito na lang muna sa araw na to. Maraming maraming salamat. Ingat kayo kung nasan man kayo ngayon mga idol ano. And to God be the glory mga idol. Ingat tayong lahat. Peace.